So ayan mga idol, so lumaot tayo ngayon yan. So nag-ilaw tayo. Yan yung gamit natin na ilaw. Yan, nakalagay yung mini driving light. Yan. Yan. So ipapakita ko sa inyo yung ating huli ngayon mga idol. Yan. So ang huli natin ngayon ay mga iliw. Ayan, nag-iliw tayo ngayon. So ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan mga idol. So bago ang lahat, so ayan yung ating panghuli. Ayan, so panghuli natin sa iliw. Ito. Tapos yung isang sipaw na malaki-laki sa haba. Ayan. So ayan, nag-iliw lang tayo mga idol ngayon. So ito yung ating huli. Oh. Ayan. Sariwang sariwa. Ayan. Yung ating huli. Ayan niya. Ayan. So ang oras natin mga idol ngayon ay sa alas 3 na. Ayan, so pauwi naman tayo. Yung ating huli. Ayan. So ayan yung ating kasama oh, sa isang bangka, si Kuya Rico. Ayan, solo lang tayo dito. Ayan.